Kayo mga Filipino people, bakit ang titigas ng ulo nyo? Nakipagsiksikan kayo dito sa Metro Manila, lumayas kayo dito, mga poor. Doon kayo sa probinsya. Masarap ang buhay doon, magtanim, maggulay, oh, ipit your technology, your data, your mobile. May access kayo. Eh ako gusto ko sa umuwi ng Masbate City, kaya lang wala pa akong ipon. Siyempre, nagpapaaral ako ng pamangkin ko at tinutulungan ko kapatid ko sa Bulacan, eh, isa lang anak niya. Nagpapadala ko doon buwan-buwan ng money. You know what? Napakasarap ng buhay sa probinsya. Kaya ako pag nakaipon, uuwi ako ng Masbate City, doon ako tatanda at doon ako mamamatay. At hindi na ako mag-o-online. At hindi na ako gagamit ng mobile para yung mga politician na yan at mga people walang access sa akin. Wala akong pakialam sila sa kanila. Ganun lang yun. Napakasarap ng buhay sa probinsya. This is city is so crazy and so bullshit. Kaya ayan, nasunog kayo kasi pinagsisiksikan nyo kayo ang sarili nyo dito sa Metro Manila. Eh, wala naman kayo trabaho. Ang Manila, capital of business, politics, tourist, hotel, all over the background. Di ba? Yun yun ang point. Kaya yung mga trahedya nyo, baka sisihin nyo, magawa ng Lord, gawa ng evil. Hindi yan. Kapabayaan nyo yan kasi you're over the homeless. Your house is mabilis talaban ng apoy at dikit-dikit. Sa probinsya, hindi naman dikit-dikit ang bahay eh. Nasa iyo kung gustong pagandahan, kung may pera ka, di go. Di ba? Masarap ang hangin, walang polusyon. Ang city ay capital of tourism and international in our lives and business of your politics, whatever, for your economies. Hindi pupunta kayo dito ng city para lang magkalat ng lagim. You know, poor people, it's very problem you. Mahina ng pananampalataya mo, wala kang papera, at lahat wala sa'yo. Kaya ang mangyari sa'yo, yan. Devastated, destroy. Ay, naku, Diyos ko. Dumaan na si Erap Estrada, si Aquino, si Gloria. Ngayon, si Duterte, si Marcos. It's just something. This is Philippines, something over the weird. Ay, ako hindi naman ako umano dito sa Manila eh. Nagtatrabaho ako dito. Wala akong bahay, wala akong car, all zero. Kaya wala akong naiano sa inyo, wala akong pabigat dito sa Metro Manila or dito sa Quezon City. Nagpapakita ako ng history to my miracle and religion in this moment na tinawag ako ng Panginoon. Yun ang pinaglalaban ko in the first place.
Well, kaya lang sa probinsya, marami mga demonyo doon, mga evil, mga aswang. Kasi yung mga Pilipino sa sobrang hirap, sa Satanas na sila sumasamba. Diba? So weird. Eh, wala ka talagang good place in Philippines planet. It's capital of the evil. Over the population. Marami mga anak ang mga Pilipino. Di ba kayo nadidiri? You know, nakakadiri. Something ew. What the hell is that?
Hindi magkamayaw ang mga residente ng Santa Ana sa Maynila bandang alas 6 ng umaga ngayong Martes dahil sa sunog sa lugar. Itinaas ng Bureau of Fire Protection sa ikaapat na alarma ang sunog sa hilera ng bahay sa bahagi ng Onyx Street at Radium Street. Ayon sa BFP, bukod sa madaming barong-barong at magkakalapit ang mga bahay ay malapit ito sa mga junk shop. Sa sobrang laki ng apoy, nagtulong-tulong na ang mga residente apulahin ito sa pamamagitan ng bucket relay.
Marami kaming challenges dahil po ang involved po ng origin ng fire is nasa middle at ang entrance and exit po natin ay iskinita lang po na almost 1.2 meters lang po. Nung papasok po ang mga bombero, yung mga tao po ay palabas. So nagkaroon po ng konting antala po.
Mag-aalas 9 ng umaga nang maideklarang under control ng BFP ang sunog na nagsimula sa naiwang nakasinding kandila.
Yung kandila ay nilagay niya daw po sa ilalim ng hagdanan, eh, may nakataling aso doon at kumain lang po siya ng almusal. Then, pagbalik niya do, may nagsabi sa kanya na susunog na yung bahay niya.
Si Marilu napaiyak sa nerbiyos nang malamang natupok na ang kanilang bahay. Nagpapasalamat siya sa Diyos na ligtas ang mga kaanak niya sa sunog.
Iiyak ako dahil naawa rin ako sa nanay ko, hindi makalakad, tapos wala na yung bahay namin. Sunog na sunog na po. Pati yung mga kapitbahay namin, wala na talaga.
Nataranta naman si Jovelyn nang gisingin ng kanyang kapitbahay dahil sa sunog. Laking pasasalamat din niya dahil hindi nasunog ang tatlong palapag nilang bahay.
Siguro po mga tatlo, dalawang bahay na lang po. Kung hindi po lumihis yung hangin, siguro po tupok na rin yung bahay namin.
Nangako ang Barangay 775 ng tulong sa mga apektadong residente.
Sana matulungan kami, papahiram ng tolda kung meron man silang tolda. Panawagan ko rin po doon sa mga gobyerno na sana mababaan kami ng tulong dito dahil kawawa yung mga tao.
Pansamantalang mananatili sa gilid ng kalsada o sa kani-kanilang mga kaanak ang mga nasunugan dahil under construction pa ang kanilang covered court ayon sa barangay. Sa tala ng BFP, nasa 3 milyong piso ang halaga ng ari-ariang natupok. Job Manahan, ABS-CBN News.